It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Hi mga ka-garden, good morning. Welcome, welcome po ulit dito sa ating Facebook page, Benjie Daguro. Yung profile pic po niyan ay yung kamay na may hawak na seedlings tsaka may nakapaligid na pangalan ng Benjie Seedlings. Yeah. <laughs> So ngayong morning po, o nga pala, welcome din po dito sa ating YouTube channel, ang Benjie sa Agri TV. No? Pangalawang palit na ho natin ang pangalan niyan, pero sige lang. At least, no, kung may makapanood man itong video natin, sana po ay makatulong sa inyo, mga kapwa natin ka-garden. So ngayon po, second video po natin ito or update po natin ito tungkol doon sa Ampatola ho natin, no? Ito naman po ay nakafocus sa ating DIY, no? Do it yourself na grafting chamber po natin. So ito na po siya, no, mga ka-garden. So ayan na po yung ating DIY grafting chamber. Oh, para lang ho siyang hulmang kabaong. <laughs> Parang maliit na bahay lang. Ang gamit ho natin dyan ay plastic mulching, saka yung frame ay kahoy at kawayan. So halata naman yung ginamit kong pang clip or pang seal ay yung masking tape, ay sorry, packing tape na ito, no? Ang transparent. So ang kayang ilaman nitong ating grafting chamber ay nasa 400 to 500. So ngayon, yung isang lata ay may natira tayong halos mga 100. So ibig sabihin, nasa 300 to 400 lang po yung laman nitong ating grafting chamber. So nag-graft tayo nung anong petsa ba ngayon? 25. So 25, 24, 23, 22. Nag-graft tayo nung 22. So 4 days na po ngayon. 5 days, 20 pa, 21 pala tayo nag-graft.
no, ng ating Ampatola. So 5 days na siya ngayong nasa loob ng ating grafting chamber. So ang gagawin ho natin ngayon ay bubuksan na ho natin siya partially. No? Pag sinabi ho natin partially kasi halata naman at mapapansin niyo naman na sa loob nito ay napakadilim, sobrang taas ng humidity, you know? Yung parang pakiramdam mo sobrang init sa loob tapos nagmo-moist yung katawan mo. So ito ho yung nangyayari sa loob, no? Basa. Nagiging moist po siya sa loob ng grafting chamber. Ayan. So, anong purpose ho ng transparent? Yan ho yung next step ng ating grafting chamber. So, after 4 to 5 days po na fully dark po siya, ay atin ho siyang tatanggalan ng takip para ma-less natin yung darkness. Ayan na ho siya, no? Yung ating grafted Ampatola sa loob. So instead of getting back this what you call plastic mulching, aragay, ayan na, nag-English na tayo. Hirap pala magtagalog, no? So hindi na ho natin ibabalik ito, no? Ang atin na lang hong ibabalik, ilalagay ay ang transparent plastic para kahit continuous, so patuloy yung kanyang mataas na humidity sa loob, pero meron ho siyang partially sunlight na. So kailangan niya kasi ng tanim yung araw para ho sa kanyang photosynthesis, no? So pag natagalan ho siya dito sa loob ay malamang mamamatay talaga. So iiwan ho natin tong plastic at para mag-create ho siya ulit ng moist ay atin po siyang isi-seal ulit, no? Itong mga tagiliran na ito, no, lalagyan natin ho yan ng packing tape na transparent din para ho mag-create ho siya ulit ng moist sa loob habang tinatamaan po siya ng araw. So nilagay ko ho ang ating grafting chamber dito ho sa loob ng aking nursery. So yan ho ang magiging itsura niya sa loob ng 2 araw. So 5 days, 6, 7, Na araw niya ay transparent na plastic yung nasa itaas. Then 8 and 9 days niya ay fully exposed na po siya sa araw. Kumbaga yun na ho yung kanyang hardening period bago ho natin siya mai-transplant or maipalabas sa grafting chamber, no? So yun ho ang ating grafting chamber. So ang kailangan ho natin dyan ay pasensya at <laughs> maiging obserbasyon, no? Sa ating ampatola. So silipin ho natin ulit yung ating ampatola sa loob. Ayan ho siya. Oh, medyo mahamog kasi, tawag doon, may moist yung plastic natin. So hindi siya masyadong clear. Buksan ho muna natin bago natin isil. Ayan. Oh. So may mga ilan-ilan din na medyo na tawag dito, na lanta, no? So yan ay hindi malamang yung paglagay dito sa loob ay nagalaw yung kanyang grafted part. So mahirapan na ho siyang mag-recover. Pero mostly parang naka-recover naman, tsaka naging maganda na yung kulay, no? So that's it guys. Mga ka-garden, sana ay may naitulong sa inyo. So hopefully, isi-seal na lang ho natin ito ng packing tape. DIY nga po eh. Wala ho tayong budget para sa magandang materyales ng ating grafting chamber. Okay, so next update ho natin after 9 days. So thank you po sa pagsubaybay. So that's it mga ka-garden. Thank you, thank you, and please subscribe our channel and FB page. Bye!